Guys, nandito na tayo sa garahe. Pauwi na tayo. Nakakalungkot man isipin na uuwi tayo na walang kita. Tapos maghapon tayo nagtrabaho. Wala na tayong magagawa. Ganon lang talaga ang buhay. Weather, weather lang yan. Pero sa ganun pa naman, gusto ko kayong patawanin at pasayahin sa oras na ito. Kakantahan ko kayo. Kapag ako'y nag-iisa, aking nadarama kalungkutan sa buhay ko. Nais kong makasama ka hanggang sa panaginip ko. Laging ikaw ang nakikita, hinding-hindi magagawa tayong dalawa.